Sabi nila, masarap daw yung ano, masarap daw yung Boss Bakery. Parang, hindi ko alam, parang sabi, nabalitaan ko parang ano daw yan, parang galing sa Japan. Japan ba yan, be? Boss Bakery? The Boss Bakery. Ayan, oh. Ito siya. Alam mo, pinipilahan to kanina. As in talagang, sabi ko nakikita ko to sa Facebook na ano, na kwan, na bakery. Tapos, ano siya, tingnan mo, oh, look at this. Ayan, oh. Ayan. Be, ito yung favorite. Ito yung favorite ni Felion. Floss. Tama ba? Tapos, ayan, oh. Tapos, kwan. Ito yung isang, ano nila, balot. Mura lang. As in talagang mauubos ni Felion to. Sigurado. Ito, binila ko siya ng dalawa. Kaya, ano siya, yung, ano ba to? Japanese ba to na bread? Hindi mo, wala kang idea. Parang Japanese ata to eh. Tokyo. Hindi, <laughs> hindi lang sure. <laughs> Tapos, ayan o. Tapos yung pangbalot nila, grabe ka mahal, $2. Siling ko sana nagdala na lang ako ng Walmart na bag <laughs> para doon ko na lang isalpak, di ba? Eh, buti pumayag yung babae na sinikretohan niya akong bigyan ng ganito, ng box. At saka yung mga cake nila, parang ang sasarap tingnan. Kaya, kuwan, ano yan? Parang ang sasarap tingnan. Alam mo, masarap to sa soft drinks eh. Nabi na? Soft drinks, no? For 3 years, hindi ako umiinom ng soft drinks dahil lang dito, baka iinom ako soft drinks. Oh, iba na yung tingin ni Felion sa akin kasi wala na eh, totally wala na sa ano eh, vocabulary ko yung ano eh, yung soft drinks.
We.
Hindi na ako umiinom, di ba? Since, di ba? For 3 years. Siguro sip. Sip, sip. Sip lang. Ayan oh, may peach. Ayan oh, may peach. Kaya, nakakatuwa kasi, Anong tawag yan? Saan ba ako pumunta kanina? Ito pala. Kaya ako lumabas kasi pinaayos ko yung camera. Eh, wala naman akong idea na hindi pumasok sa isip ko na ipaayos yung camera, yung lens niya kasi tatlo yan eh. Nabasag kasi nabitawan ko, 'di ba? So yung camera niya doon sa loob, buo pa. So nung tiningnan kanina, pwede pa, pero sabi ni BJ, pwede pala ipaayos yan kasi ayoko na nga magbagong phone kasi ano nga, ayoko yung mga recurring mga ganun kasi ito, wala ka na eh. Iyon na to eh, wala ka nang babayaran, hindi ka na bibili bago. So ayoko na kasi maganda talaga tong phone na to. Tsaka 5 years na to sa akin. So ngayon, ayoko siyang palitan kasi all good na ako eh. Di ngayon, sinabi nung nag-repair sa akin kanina na actually kung mag-upgrade ka sa bago, mas maganda talaga tong phone daw na to. So ngayon, ano yan, $15 ang repair. Tapos nilagyan na nila ng screen protector. Tapos gusto ko sana yung outer, ano, yung cover. Eh masyado siyang bulky, kaya wag na lang. Kasi palagi ako nababagsakan ng phone eh. Palagi ko nabibitawan, nadudulas sa kamay ko. Kaya pag lumalabas ako ng car, tapos tutulak ko yung pinto, tapos biglang hangin, hawak ko na yung phone ko, yun ang pangsagang ko sa pinto, kaya nababagsak. Every time talaga na ganun, ganun, twice na to eh, na nabagsak eh, na ang left hand ko yung nagasagang sa door. Pag lumalabas ako minsan malakas yung hangin, so biglang napapasara yung pinto, tapos palabas ako. Kaya kasi maipit yung paa ko, kamay ko yung ginasagang ko. Kaya yun, hawak ko rin yung phone ko. Kaya nababagsak ko, 'di ba? Ang dami kong kwento, <laughs> 'di ba? So ngayon okay na yung camera, 'di ba? So wala na, fixed na yung camera ko, kaya happy all. Sa $15 na nagastos, tapos na-fix siya. So instead of buying a new one, 'di ba? Kaya bye guys.